Kamusta po sa ating mga kapatid na mga nag-aalagang baboy dyan at sa mga nagbabalak po mag-alaga ng baboy at kambing. Ito na nga po pala yung part 4 sa update ng mga pinanganak na halos butot balat na biik. Kung naalala nyo po dun sa part 1, part 2, napaka liliit pa po ng mga to. Ito medyo bumilog na po sila. Though may namatay po sa kanilang dalawa at isang nabansot. Ang natatandaan nyo po yung batik na puwet na yan, yan po yung palatandaan nyo, may mga batik po dyan sa likuran. Ginagawa po lahat ng ating makakaya para may survive po sila. Kahit may sakit na dumapo sa kanila ngayon, bali 6 na po yung namamatay doon sa sakit na yon. May namatay na naman po dalawa kahapon. At yun po ay mga mahihina na po talaga yung mga yon. Natapos na po yung ating pag-i-injection ng ENROFLOX, no? 3 araw po yun na sunod-sunod. At marami na po sa kanila ang masisigla at kumakain na ng maayos. Ito naman po yung isa na nanganak na 8. At thankful po ako dito sa batch na ito, wala pong namatay. At nalagyan pa po namin siya ng isang extra na biik kasi 8 lang nga po yung mga anak niya at malulusog naman po. Kumuha po tayo ng isang biik sa ibang inahin na madaming biik na maliit, tapos linagay po natin yun dito. Ayan na po ngayon at malusog na malusog po yung nanay. At magaling po magpagatas at wala pong tinamaan sa kanila dun sa sakit na yon. Ito naman po yung 14 na nung pinanganak po ito, 14 po ito mga to. Ngayon, unfortunately, madami po sa kanila ang namatay. 7 na lang po itong mga to. So, 50% po yung mortality nila. Maraming tinamaan sa batch na yon, doon sa sakit na dumapo po sa kanila. <clears throat> Tapos ito naman po, okay-okay lang naman po itong mga ito. Meron naman pong namatay ditong dalawa, galing doon sa sakit po at medyo may nagtatay pa po pero may nagkakalaman na po ng konti. At bali, all up po itong mga nanganak na ito eh 6 na inahin. Ngayon, nag-average na lang po sila ng 7.6 itong 6 na inahin bawat isa sa kanila na biik na napakarami na po ang namatay. Meron na pong 15 ng mga namatay all together. <clears throat> Ito naman pong isang ito, 12 po itong mga ito nung pinanganak. At ngayon, bali iilan piraso na lang po sila. Naglipat po pala tayo dito ng tatlo doon sa ibang mga inahin, no? At kasamaan palad, 5 na lang nga po yung natitira sa kanya dito. Marami din po yung namatay sa kanya. At eto, mga masisigla na daw po itong mga to, sabi na itong aking handler, itong aking technician. Ito naman po yung nanganak ng huli na 12 po yung anak nito. Namatay na rin po yung isa. Ngayon 12 po ito at sabi ng aking technician, lahat po ng mga natitirang biik ngayon mga masisigla na. So yung dalawang namatay po kahapon, expected na po daw yon dahil malungkot po yon at dry na po yung likod nila, yung tiyan nila, parang wala nang laman. Kaya kaninang umaga namatay na po yung mga yon. Ayan po yung update sa ating mga 6 na nanganak na baboy. So 7.6 average na lang po sila. Malapit na po tayong magtabla na lang kung wala nang mamamatay sa mga to. Hanggang dito na lang po ang aking video. Marami pong salamat sa mga nag-like at mga nag-subscribe. Sa mga hindi pa, please subscribe. Thank